Pinagmalaki nga ni Paulo ang kanyang jowa na si Kimmy dahil sa pagpapakita ng kanyang phone kung sino ang naka-wallpaper dito. Nakakatuwa kasi si Kim Chiu ang wallpaper niya.
Welcome to Sikat Story.
Ang video na ito ay in-upload kanina lang sa BU Philippines na pinamagatan nilang The Girlfriend Energy is Too Strong. Ang pinakita nga ni Paulo sa kanyang cellphone na wallpaper ay si Kim Chiu. Pagkatapos ay sabay lapit si Kim Chiu at lambing ito bigla kay Paulo. Grabe pag ganito yung lalaki na sobrang proud sa kanyang mahal, nakakatuwa. Matapos nga ang kanilang teleserye ay marami ang nag-request na sana ay magka-movie uli sila dahil marami ngayon ang mas kinikilig sa kanilang love team. Tapos ganito pa sila kasweet sa isa't isa. Tiyak na mga fans ay, ba't may paganito si Bio? Delulu na naman kami nito. Pag kami, walang pic na ganito sa What's Wrong with Secretary Kim. Ganda ni Kimmy, flex pa more Pau, ay. Ang cute ni Kimmy, ang wallpaper ni Pau. Yung suot ni Kimmy parang sa Star Magic Ball ata yung last year. Ay, kilig talaga. Oh my, ikaw talaga Kimmy. What did you do to Pau? He has turned into someone so adorable, just like you. I can really help it but so amazed. Thank you both, you always make my day. Yung kanta na Everywhere I Go, I keep a picture in my wallet like you. I keep on thinking about my girlfriend. Maglabasan na ng GFBF. Real na ito, mga KimPau. Konting-konti na lang talaga aamin na. Ipagmalaki mo siya kasi deserve na ipagmalaki siya kasi mahal na mahal mo naman talaga si Kim Chiu. Totoo ang pagkatao niya at gusto na niya ng forever. Kaya naman kung forever kayong fans, comment kayo. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.